Mga kagasyot, nandito tayo sa Pritil ngayon, mga kagasyot. At tayo'y may hinihintay lang, mga kagasyot. At nandito ang ating mga kaibigan, mga kagasyot. Ang ating kagasyot na si Fred. Ayan o. Ayan. Ayan, nagugupit ngayon. Tutunghayan natin ang paggupit ngayon ni Fred sa ating kapwa. Ano, mga kagasyot, ayan na siya. Si Kuya Junior. Eksperto yan, mga kagasyot, si Fred. Ayan o. Ah. Hello, hello dyan. Tek. Ayan na nga, mga kagasyot. Kaya si Kuya Junior, oh, nagpapagwapo.
Hello.
Ayan o. Pero mga kagasyot, ano lang yan siya. Kahit saan makapwesto ang kanyang paggugupit. Matibay nga eh. Matindi. Tatawagin, matindi siya.
Sa amin na gusto, lahat naman sa
Kaya, ayan na nga, mga kagasyot, tayo'y nandito sa Binangonan, Rizal, dito sa Pritil. At tutunghayan natin yung kanyang paggugupit ni kapwa natin gasyot. Eh, gasyot. Ah, banlamig.
Nagpapaulan na.
Papaulan, mga kagasyot, ng ano, tubig. Yun na nga, mga kagasyot, ayun na nga. Malapit na matapos. Ayan na siya, oh. Ah, madilim, ano?
Madilim.
Ayan. Dapat dito. Kasi against the light.